Anong programa kaya ito ang nanganganib matigbak sa ere? Ang malaking problema sa pananalapi ang dahilan kaya bilang na umano ang mga araw sa telebisyon ng isang programa. Sa kasalukuyan, pinag-uusapan at pinag-aaralan na ng mga namamahala sa produksyon ang ipapalit sa programang maaaring maisalba pa kung malulutas ang problema sa perang milyong-milyon na ang halaga. Marami umano ang mga manggagawa sa telebisyon ang maapektuhan, kabilang ang mga artistang mga bida ng programa kapag natuloy ang pamamaalam nito. Tumutulong sa paghahanap ng solusyon sa mabigat na problema ang aktor na bahagi ng programa. Sinamahan ng aktor ang T V executive nang makipagpulong ito sa mga advertiser para patuloy na suportahan ang kanilang show na nahaharap sa malaking pagsubok. Malalaman sa mga susunod na araw ang magiging kapalaran ng programa dahil marami na ang mga kwentong naglalabasan kaya mahirap nang makontrol ang mga balita at ilihim ang sitwasyong pilit na pinagtatakpan. May mga kailangan daw isettle tungkol sa usapin sa sweldo matapos ang General Assembly ng buong kumpanya. Nalulugi na umano kaya't kailangan magbawas din ng sweldo ang lahat. Bibitawan na raw ito dahil napakalaki na ng kanilang overhead na gastos nang mag-back out ang mga sponsors. Mishandled di umano ang sinasabing rason ng bagong management kaya't kailangan di umano gawin yon. Hindi nila siguro malaman ang gagawin ngayon dahil paunti ng paunti ang kanilang kinikita dahil naglipatan na ang mga commercials nila at araw-araw nagpapasweldo sila sa kanilang mga tao. Paano pa yung produksyon? Wala pang kahit sinong naglalabas ng kahit anumang statement at nanggagaling lang ang mga info sa ilang staff ng programa na disgusted raw sa mga pangyayari. Hindi maikakaila ang mahinang pagpasok ng mga advertisers sa kanilang mga programa.